Ito yung madalas na naiengkwentro kong problema guys dito sa company namin. Madalas nasisira yung isang ilaw, ayaw gumana katulad niyan. Ngayon, pag binuksan ko guys, madalas ko nakikita yung capacitor lumulubo, katulad niyan no. Lumulubo siya kaya nga namamatay yung ilaw. Sa mga eksperto dyan, sa mga eksperto dyan guys, paano ba maiwasan ang ganitong problema? Yan kasi guys ay July fourteen, twenty twenty-five lang siya. Tapos ngayon, nasira na naman, nabasted yung fuse. Tapos yun yung ipapalit ko dahil pareho lang naman. Nung pinalitan ko guys, yun na siya oh, dahil pareho lang ang value ng capacitor, yun ang pinalit ko. Madalas ko yung naiinkwentro sa mga expert sa electronics guys, pa-help naman para maiwasan ko ang ganitong situation. Hindi naman kasi ako electronic expert. Kaya pag pinapalitan kasi namin ng ano, ng capacitor, umiilaw siya katulad niya no. Inutusan ko yung assistant ko na ikabit na. Nung pinailaw ko, ayan oh, umiilaw siya. Ayan, umiilaw siya guys. Ang problema yung capacitor lang niya. Pero madalas ko yan naiinkwentro, ganun ang problema dyan sa office, kahit dyan sa, sa ano, kahit dyan sa dinner area, ganun din. Pag i-on mo, okay na siya. Ganun, yan ang madalas kong naiinkwentro. Sana makatulong yung mga eksperto sa electronics.